Ang laking pera to. Magkano?
416,000 pesos po.
Kulang-kulang na kalahating milyon.
Bigyan naman.
Oh, sige. I understand. Understand. 1, 2, 3.
Thank you po, Ninong.
Oh.
Idol Raffy, good news muna po tayo. Meron po nagsaoli sa atin ng tumataginting na 416,000 pesos cash. Cold cash po yan, mga kapatid. At ang nagsoli po niyan ay si Mr. Johnnery Valencia na isa pong Grab driver. Nakuha niya po yan, Idol Raffy, pasado alas 10 po kagabi, dyan po sa may Makati. At naiwan daw po yan ng kanyang pasahero na isa pong Chinese national, si Mr. Yu Ye. At kasama na po ni Mr. Ye ang kanyang driver po para ipaliwanag dahil hindi po marunong mag-English din.
Ah, hindi man mag-English. Okay lang.
Yes po.
Sige. Una, pasalamatan natin ng labis-labis ang nagsoling Grab driver. Ang laking pera to. Magkano?
416,000 pesos po.
Kulang-kulang na kalahating milyon. Buti na lang hindi nagpatukso itong si sir. Pwede naman siyang tumakas na. Pwede na siya magnegosyo.
Tama po.
Pwede na siyang pumunta ng ibang probinsya.
Opo.
Magnegosyo na siya. Disappear na siya. Pero hindi niya ginawa dahil talagang nasa puso niya ang maging tapat sa kanyang trabaho.
Si Sir.
Magandang hapon po, sir.
Gandang hapon, idol.
Ako po ay sumasaludo sa inyo. Kakamayan ko si sir. Sir? Alam niyo, sir, pag uwi niya ng bansa niya sa China, ipamamalita niya po na mabubuting tao tayo mga Pilipino. Malaking bagay po itong ginawa niyo. Tinaas niyo po yung antas ng kalidad at respeto para sa ating mga kapwa Pilipino dahil po sa ginawa niyo ito. Malaking bagay po ito. Saan niyo po nakuha itong pera sa naiwan po sa loob ng taxi, sa trunk?
Sa kuwan po, sir, doon sa harap ni upuan niya, sa likod ng driver, passenger seat.
Nandoon yung bag.
Yung nakalagay po kasi yan sa paper bag. Tapos yung upuan po kasi, sir, kaya hindi ko siya napansin.
Paper bag.
Dahil naka-urong po ba pa kuwan, kaya hindi ko mapapansin.
Buti na lang, sir, walang dumating na pasahero at nasa lisensya at pwedeng kunin yon.
<clears throat>
Sabihin sa kanya yon.
Meron po sana ako, sir, na pipick upin doon sa may Makati. Kaso lang pagdating ko sa stoplight, chinek ko kasi nga may pasahero ako na papasok eh, baka mamaya may mga basura ba.
Oo.
Chinek ko, nakita ko yung paper bag. Tapos di kinuha ko. Tapos tiningnan ko lang. Kala ko damit. Tapos tiningnan ko maigi. Oh, pera yata to. Nilagay ko na po sa harap. Tapos pipick up po sana ako ng pasahero. Eh yung passenger po kasi tagal niyang bumaba. Nag-message sa akin na pababa pala siya nagdanan.
Mm.
Eh di, sa isip ko, hindi ko na lang kukunin. Didiretso ko na lang dito. Kaya time na yun, dumiretso po ako agad dito.
Okay. Malaking bagay po ito, 400,000. Buti na lang po, hindi po kayo natukso, 416,000. Alam ko po, hindi naman kayo kayamanan.
Hindi naman po kalakihan, ganun kalaki ang sweldo po ng isang Grab driver o kinikita. Pero sa kabila niyan, hindi po kayo nagpatukso. Dahil diyan po ako'y humahanga sa inyo. Ilan po yung anak nyo?
Sa 13 years po kami kasal, so wala pa po kami anak.
Bakit po kayo kanina medyo naiyak po kayo, sir?
Hindi, parang third so, kuwan na ba na.
Tears of joy. Kasi nakapagsoli kayo. Ang galing mo. E di lalong dumoble ng paghanga ko sa inyo. Natuwa ko kayo na nakapagsoli kayo.
Kasi sa cellphone ko lang kayo nakikita, hindi ko akalain na mapupunta po ako dito.
O, di ba sir, kaysa sa yung kaya ko napunta rito, kayo nagsusumbong. At least pumunta kayo rito dahil sa inyong kabayanihan. Di ho ba? Okay. So, ang may-ari nito ngayon ay, kaso hindi siya marunong
You, yeah. English.
English.
mag-English at Tagalog. So, titurn over na natin sa kanyang driver. Anong pangalan niyo po, sir?
Then.
Red po, sir. Red din po.
Marunong kayo mag-Chinese.
Hindi po.
O, paano kayo nagko-communicate sa kanya?
Yung app niya po, sir, magme-message po ako ng English, matatranslate niya po yun, tapos masasagot niya po ako.
Ah, okay. Meron palang ganung apps, ano?
Opo.
Apo.
Oh, okay.
Translator po.
Sige. Ang laking pera ito. Ito, bigay mo kay sir. Abot mo kay sir, ha? Bibilangin nyo dyan mamaya para masiguro na kumpleto po yan. Pag may bawas po yan, bawas natin sa sweldo ni Shari. Okay. <laughs> Kasi kung last touch eh. Oo.
Ay, the paper bag.
Mula po sa kanyang pamilya, sila po ay nagpapasalamat kay Kuya po sa pagsoli po at pagdala po dito sa TV5 yung pera. Ayun po, nagpapasalamat po at natutuwa po yung kanyang magulang dahil yung pera po na yan ay galing po sa catering business po nila. So ayun po yung ano.
Ah, catering.
Apo.
Sige. So, malaking bagay. Tuwan-tuwa ko to si Mr. Yu.
You.
You.
Anyway, sir, dahil po sa inyong kabayanihan, meron po kaming, ba't di ko 100 bigyan? <laughs> Grabe naman kayo. 1,000 naman lang sana. Sino bang nagpa?
Mga staff, sir, sa likod.
Mga staff. Akin ang wallet ko, bigyan natin 1,000. But just, bakit 100? Oo naman eh.
Parang boundary.
Parang bound. Ayan, o sir.
Boundary.
O sir, 1,000 pesos cash reward. At pagkatapos, end of this month, meron po kami tinatawag na Gawad Katapatan Award.
Gawad katapatan po.
Nasa listahan kayo, top of the list. Kasi so far, siyang pinakamalaki.
Yes, sir.
Sumunod yung 100 something, 185,000 ata.
Opo.
Tapos siya ang una, 1,000 pesos cash reward for now. And then, sumunod po yung awarding ceremony.
Thank you.
Kayo po nanguna, may plaque, may trophy, may medalya, at iba pang mga regalo para po sa inyong kabayanihan. Okay?
Thank you po, sir.
Salamat po. Thank you.
Maraming maraming salamat po, lalong-lalo po sa programa niyo at kay Kuya Grab Driver. Maraming salamat po. Nakaka-proud po sa ating Pilipino na ganun po yung nangyari. Maraming salamat po.
Sige, meron ba gusto i-text si sir? I-text mo sa app, tapos basahin. Gusto ko yung manggaling sa kanya. Sabi natin, Becky. Ano ibig sabihin Becky ni Min?
Baga naman, sir.
Hindi.
<laughs> Sa app.
Okay. Sige. I-type mo nga dyan, sir, Sir Debbie, yung Becky ni Min. Baka may translation sa Chinese yan. <laughs> Pero mga ganon.
Type mo, B-E-K-E-N-E-M-E-N. Alam mo, baka nasa ano na eh.
Baka naman.
<laughs> Sabi naman nito sa inyo na, si Sai Sai.
<laughs>
Oh,
Ang sagot niya po, eh, hindi po talaga daw siya makapagsalita ng English. Ayun po.
ah, okay.
Okay.
Yung nagpapasalamat na lang daw po siya ng marami.
Okay.
Thank you.
Type mo nga sir, type mo lang. Beke. B-E-K-E. Hindi sir, totoo. Beke. Yan o. Sabi nila eh. Nemen. Tapos translate to Chinese. Anong sinabi dyan?
Kumukunot na yung noo niya, sir. <laughs>
<laughs> Beke Nemen. May translation pala dyan.
Kumukunot.
<laughs> Pero
Meron. Oh, yun naman pala eh.
Pag nasa ibang bansa na, sir, pwede, pwede.
Oh, maganda pala yun ba? Discover. Ano yung Beke Nemen?
can't understand po.
Can't understand.
Apa.
Okay, sige. Joke lang yan. Para masaya tayo dito. Salamat po. Sheshe. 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 Okay. Oh, naintindihan niya ako.
She.
Okay. Thank you.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Salamat po, sir. Salamat po.
Thank you, sir.
Magandang hapon po. Thank you po.
Si sir, sabi ni sir. <laughs> Sheshe.
Yes.
Sheshe.
Oh!
<laughs> Nauntog.
<laughs> Thank you, sir.
Sheshe.
Salamat po.
Sheshe. Nauntog tuloy. Binabasa niya yung Beke Nemen. <laughs>
Pinabasa niya yung beke naman. Nauntog tuloy sa ilaw. Diyos ko, Lord.
Nauntog sa ilaw. Sus, oh.
Okay.
Oo nga, may request ng isang netizen.
Ay.
Pa-translate daw, sabi ni Zion. Hindi, ito, nagkakaroon na tayo ng light moments dito. Oh, di ba? Kasi sir, ako eh, makaluma ako. Ito, makabago to. Nakikita ko sa mga ano, Facebook, YouTube. Ano ba ibig sabihin sa ng Bikini Men?
<laughs> Baka naman.
Ah,
Baka naman.
baka naman.
Ba.
Ah, baka naman pala yon.
Baka naman.
Mm-hmm. Okay.
Sir, pwede pa picture?
Oh.
Ay, pwede pa picture.
<laughs> Later, sir. Later po.
No, nakauwi na? Ay, meron ka pang pag-asa, sir. <laughs> Nasa labas pa. Kung sakali, sir, wala, bigyan kita 10,000.
<laughs>
Makapunta lang po ako dito, sir, at makita, masaya na po ako. <laughs> Sa ibang bansa po kasi, yun po lagi napapanood ko eh.
OFW po kayo dati.
Opo, sa South Korea po ako dati.
Ah, dobleng bayani. Bayani dahil OFW. Bayani dahil nag-solid. Akin na yung wallet ko, bigyan ko na lang.
Bless po.
<laughs> Eh, kasi sir, yung ginawa nyo, ito po ay karangalan, hindi lang ako yung wanted sa radyo, kundi pagdating ng China po yan, sasabihin niya na mga Pilipino mababait. Sabihin mo, sir, Beke naman. Sige, sabihin mo ako. Sige.
<laughs> Bigyan ni Men.
Oh, sige, naintindihan. I understand, understand. 1, 2, 3.
Thank you po, Ninong.
Oh, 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 di ba? Tara. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Ang laki niyan, sir. Sobrang laki.
Oh, 5 muna, ha?
Thank you po, sir.
Mali mo, baka mamaya habol pa siya. Oh, di ba? May habol doon. Okay.
Kahit hindi na po, sir, okay lang po sa akin.
Hindi.
Importante lang po, mabalik po yun.
Eh, yan, uwi mo yan, tapos bigyan mo kay misis.
Opo. Sharon Deus Valencia. Ayan. Doon na po ako kay Sir Raffy.
Pag uwi,
Binigyan niya ako ng pamasko. Maagang pamasko to.
bibili ka ng ano yan, pasalubong.
Opo, opo, sir.
Oh, sige, bilang mo si misis pasalubong, ha? Ingat ka, sir. God bless po, sir.
Thank you po, sir. God bless you mo, sir.
Okay. Okay na. Sige, sir. Mabuhay ang ating mga Grab drivers. Palakpakan natin mga Grab drivers natin. Mabuhay. Opo, opo.
Idol, maraming salamat po. Binigyan pa ako ni Sir ng 10,000. Siguro nalaman niya na binigyan niyo pa ako ng 10,000 kaya nag-abot na rin siya. Thank you po, Idol. God bless po. Maagang pamasko po to sa amin. Magde-date po kami.
Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan, bayan. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas, na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa, ang mga Pinoy na talagang mapagkawang gawa. Walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat lamang na kayo ay gawaran ng karangalan. Mga pulis at tanod ng barangay, pamilya driver, bumbero, pati na kasambahay, executive, gwardiya, pati na rin ibang lahi. Patunay na kabutihan pa rin ang namumutawi.
Wanted sa radyo.
Solian ng bayan, pinagkakatiwalaan.
Wanted sa radyo.